Ah, siya siya yun yung ano, naka-blue, yung sinuntok kanina.
Ewe?
Oo, siya yun, 'di ba? Di mo ba nakita kanina na sinuntok siya?
Di ko masyadong nakita.
Ano yan, kasama niyo?
Hindi po.
Ano yan? Ano nangyari?
Sin nang may ka may kaaway po sila, eh, sinun
Opo, mga dayo po.
Sa doon, sa dulo.
nasun nang ayun oh, yung naka-blue kanina nagmomotor sila tas sinuntok siya bu tas hin yung tumakbo
Tapos, sino sumuntok?
Yung mga ano po, mga tumakbo po
po.
Hmm.
na mga dayo.
Sinuntok po siya tas
Tas
Ah, buti
hindi
nagpaputok po.
nakita ng pulis.
hindi po siya na ano, natamaan ng suntok tas bumalik po sila may baril na.
Sino ang may baril?
Sila po.
Sila po.
Yung naka-blue?
Opo.
Opo, silang dalawa.
Ay, puta.
Diyan oh, kanina oh, nagbari nagbarilan sila.
Buti nakita nitong ano, buti na, ano to, pulis din to naka-blue?
Opo, naka na malakas po kasi yung ano, eh, yung putok. Tas nagbatuhan nagbatuhan diyan sila.
Paano niya nalaman? Paano niya nalaman?
Dito kami kanina kita namin po. Mas lalong hihigpit dito yung rek. John Paul tsaka Andre. Hala gago tumakbo! Hala gago! Tumakbo. Tumakbo siya gago.
Gago, tumakbo.
Hala gago tumakbo ang puta. Gago huli pa yan. Ayun na siya oh, sa basurahan, gago ang puta.